Sa 3 taong pagtitinda ng mga pagkain ni Nanay Clarita, isa lagi sa kanyang inaalala ang kanyang seguridad. Bukod sa may edad na, mag-isa niya lang na nagtitinda sa kanilang pwesto. Kaya naman todo ingat ito lalo pa't naglipa na ang iba't ibang uri ng scam.
Suriin mo na yung mga tao, di ba? Ganun naman. Halos tiga, ano dyan, sa mga kakilala ko lang. Bihira naman yung ano.
Ilan lamang si Nanay Clarita sa milyong-milyong Pilipino na nagmamatyag sa anumang scam, bagay na hinihikayat ng Department of the Interior and Local Government sa mga Pilipino. Pati rin kasi ang pangalan at pirma ni DILG Secretary Jonvic Remulla, ginamit ng mga hindi pa nakikilalang individual sa pekeng dokumento. Nakapaloob sa pekeng dokumento na inaprubahan daw ni Secretary Remulla ang pagbili ng construction supplies na nagkakahalaga ng 600 million pesos para sa isang construction site. Agad namang nilinaw ng DILG na ang nasabing dokumento ay peke at tiniyak din nila na hindi pirma ng kalihim ang nakapaloob sa nasabing dokumento. Hinikayat naman ng DILG ang publiko na maging mapanuri sa mga nakikitang dokumento, lalo na ang mga naglalaman ng malalaking transaksyon. Para sa mga tamang impormasyon, maaaring bisitahin daw ang kanilang website. Kasalukuyan nang nakikipagtulungan ang ahensya sa mga otoridad para imbestigahan kung sino ang nasa likod ng nasabing dokumento at para mapanagot ito. Angel Arquero, RNG News.